Ano si sir? Ano flat? Flat? Ano yan tubeless? Ito sir, meron akong ano rito, pan -tubeless. Dito tayo. Ito sir, saglit lang yan. Lapat na lapat eh. Bigyan mo lang ako mga dalawang minuto. baka ba papunta? dito ah. sa school? hindi dito, dito sa pretail ah sa pretail? binaba ko yung kamilya ko kasi ano eh hindi kaya eh plant eh ah may kasama ka? nasaan Na nauna na ron ah sumakay na tricycle? Dito, ito, po ko rito, eh. ito, ko eto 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 saglit lang eh okay, baan ko kasi ito eh kapag sakaling napa ako ano okay. tawag po sa ganyan? ah ito po Extreme 1, tire sealer and inflator. Kasi tubeless din ako eh. Kani ganyan ko ya. Ah hindi ko tanda yung presyo eh, pero ang estimate nasa 1 150 something more or less 150. Kasama na to. Lahat na yan, lahat. Ano yan? I-type mo lang sa Shopee Extreme Kasi 1. Niyata? Type mo lang sa shop, Ano, yung titigil yung pag okay na yung tigas? Huh? Yung tigis niya, tigas hmm. niya okay na, titigil yan bigla? Oo, oh, oh. pagka yung ibang sapat na yung tigas, pag sapat na, titigil yan. Ayan, hmm, matigas na. Ah. Oh, ay, ano po yung butas ah, ko natakpan na din? Oo, ayan o. Ano, takpan na din siya? Kano po yan kuya? Ha? Kano po yan? Ay wala kang bayad yan sir Nagre-rescue po ako ng mga nasisiraan Natakpan na rin yung butas yun Oo oh, oh. Ito, ito yan sir oh. Tire sealer Ibig sabihin nagsisin Nagtat niya yung butas Inflator Naghahangin Yon 2 in 1 siya Sir, ang gawin mo, ibaba mo yung ano, yung motor tapos upuan mo. Titingnan mo kung okay na. Ayun, upuan mo. Oh, yan, okay ayan okay na. Ayun okay na, sir. Ayun, yeah, salamat po. Wala nga naman po, wala nga naman. Salamat po. Ay, mapunta balikan mo na yung pamilya. <laughs> Sino ba'y kasama mo? Dalawang anak kayo. Ano, ko po saka ah, yung ano, kasama ko. Apat kayo sa motor? O oh, yan, balikan mo na. Nasaan ba naiwan? Sa Britel? O oh, yan, mapupuntaan mo na. Okay, kuya. Salamat po. Wala nga naman po. Wala nga naman. <coughs> Wala nga naman.